Ganito ba talaga yung kapalaran ko? Tapos talagang iniiyak ko yan. Actually, up till now, iniiyak ko yan. Pero nga sabi ng nanay ko, pag tumatawag siya sa akin, iba-iba lang talaga tayo ng buhay. But you really have to look on the brighter side. Tumibay naman ako. Sumali din ako ng mga model lang dyan sa tabi-tabi. Tapos contest siya. Hindi ka mananalo if you are black. Mahirap manalo. Lagi talaga manalo dyan, mestiza, maputi. And doon ko naramdaman na ay, kahit pala anong gawin kong pagpapahabs, pagpapaganda, hindi talaga.
Hi mga Kapilipino! Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa Kwentong Pilipino. Today, ang makakasama natin ay isang taong malapit sa aking puso dahil siya ang naging daan kung bakit po may isang katulad ko ngayon na humaharap sa inyo upang maging malakas ang kalooban na makipagtalakayan.
Oo.
Kaya ngayong hapon, ang makakasama po natin, kilala bilang Star 2013 o mas kilala siya sa pangalang Fatima. Kumusta ka na simula nung makilala mo ang tatay mo?
Two things always comes into my mind. Sa mga di nakakaalam, nagkahiwalay kami ng tatay ko when I was 7 or 6 years old. And then, bago kami mag-meet ulit, parang umabot ng 20 years, 25 years, hindi talaga kami nag-meet kasi nga bigla siyang namatay. So, ang realization ko lang is, if you have the time, just do it. Hindi lang sa nangyari sa akin, but also in your dreams. Do it now. Kasi mahirap mabuhay in regrets. If you're always in regrets, it's always like, circling on your mind. And if you're already living in that regret, try not to. Or parang dun ka na humugot ng lakas para sa mga ibang dreams mo na para magpatuloy ka.
Fatima, babalikan ko yung kabataan mo. Habang lumalaki ka, nakikita mo yung physical na anyo mo, di ba? Parang napapansin mo na iiba ka sa mga batang kasabayan mo. Ikaw ba, nakaranas ka ng pangungutya ng iba dahil sa nakikita nilang panlabas mong anyo?
Yes, of course. Especially 20 years back. Kasi I came here 1992, 93. And hindi pa usong social media. I think hindi pa masyadong nakikita yung mga black person, with colored person. Hindi pa talaga. So, nung dumating ako dito sa Mindanao, talagang, nung una, yung lola ko kasi mahal na mahal niya ako. But then she passed away.
Oo.
Ayun na, doon na nag-umpisa yung lahat na ng classmate ko, talagang Kumbaga, araw-araw ng buhay ko talagang kinukutya ko. Ang tawag nga nila sa akin is Nescafe. <laughs> Hindi ako nagpo-promote, ah. But they call me that. And tumatak yun sa isip ko. Pero naalala ko yung sinabi ng lola ko na you are beyond what you are, your color, sabi niya. So, show them or be yourself. Sabi, huwag kang mag-focus doon. Kasi lagi ako umiiyak gabi-gabi.
Oo.
And hindi naman sa pagiging ipokrita, bumabalik pa rin yun sa isip ko. Pero hindi na ako nabubuhay sa ganong dahil kinukutya nila ako. Hindi na. I always bring awareness. Kasi ngayon marami ng black. Dami ng black na bata, mix. Not only black. So, ganun.
Okay. Paano mo naman natanggap sa sarili mo na aside sa paggabay ng lola mo na tanggapin yung kung ano ka, ano pa yung mga nakatulong sa'yo na tanggapin ang katotohanan na ito ako, paninindigan ko, ilalaban ko ang ganitong binigay ng Diyos sa akin?
I think one is my mom. Although hindi kami masyadong nagkasama kasi she's an OFW. Lagi ang tumatawag nung may time siya. Lagi may advice. So, tumitibay yung loob mo.
Oo.
So, maraming pangaral talaga. Kaya sa bata, pag pinapangaralan kayo ng magulang niyo, huwag kayong magagalit kasi kailangan niyo yan. And then, napasok ako sa modeling world. And then, nakita ko doon na yung kumbaga diversity, na yung your beauty is very, kumbaga kung sa'yo wala, pero sa iba pag tinignan ka nila pala, na-inspire sila sa'yo. So, nagpapasalamat din ako sa naging manager ko. Yeah, but he passed away 2012, 2013. Tirso Belves. That, you know, you are beautiful in your own way. Huwag mo itatak sa isip mo na maitim ka or ganito ka, this is your gender. Hindi ka doon. Yung box mo, you don't belong. You have to really be yourself.
Okay, nabanggit mo yung pagiging modelo mo. Maraming, noong mga panahon na yon, hindi ka ba nakaranas din ng diskriminasyon mula sa mga kasamahan mo doon sa pagmo-model?
Sa mga kasamahan ko, as far as I can remember, wala naman ako maalala. Pero, bago kasi ako naging talagang yung model sa mga ramp, sumali din ako ng mga, yung mga model lang dyan sa tabi-tabi. Tapos contest siya. Hindi ka mananalo if you are black.
Okay.
Mahirap manalo. Lagi talaga manalo dyan, mestiza, maputi. And doon ko naramdaman na ay, kahit pala anong gawin kong pagpapaabs, pagpapaganda, hindi talaga. But, sabi ko nga, hindi tayo doon natatapos. Baka hindi doon ang niche natin. Sabi nga ng mga Gen Z, niche, no? So, nag-explore ako. Nagsumali ako ng mga iba pang, like, Supermodel of the World, under Calcaris, that was years ago. Tapos, ayun, nagtuloy-tuloy na siya. Hindi ako pang contest, talagang pang ano ako, ramp, pang mga ganun ang eksena.
Okay, bago natin puntahan yung kwento ng iyong pagiging isang ina, gusto kong balikan mo, noong kabataan mo, nakaramdam ka ba ng kakulangan sa iyo? Dahil alam mong hindi mo nakalakihan yung tatay mo na kasama at malayo yung nanay mo.
Oo, talagang ano, may, naku, paiyakin talaga. Ano, maraming beses. Kasi maraming beses akong lumalaban sa buhay. At during those times, sabi ko, ano kayang pakiramdam ng may tatay? Ano kayang pakiramdam ng may nanay? Tapos, ayun, talagang yung iyak ko talagang, alam mo yung umiiyak ka sa unan, sa loob na unan, na ganito ba talaga yung kapalaran ko?
Oo.
Tapos talagang iniiyak ko yan. Actually, up till now, iniiyak ko yan. Pero nga sabi ng nanay ko, pag tumatawag siya sa akin, iba-iba lang talaga tayo ng buhay. But you really have to look on the brighter side. Tumibay naman ako. Pero yun nga, iniiyak ko yun. At feeling ko, yung fear, parang lagi kasi ako nagiging defensive at saka nagiging, ano ako yung parang, kaya ko kayang gawin to. Parang naisip ko yung tatay ko. Kasi dati parang, nung maliit ako naalala ko, sa dagat, parang, sige, punta ka sa dagat, kaya mo yan.
Yeah.
Naalala ko yun. So, hinihintay ko yung ganon. So, kaya feeling ko talagang may kakulangan.
May kulang sa'yo. Okay. Pero yung kakulangan na yun, hindi ba yun na nag-uudyok sa'yo upang magtanong sa Diyos na bakit mo ako binigyan ng ganitong klaseng pamilya?
Hindi ako nagtanong. Alam mo kung bakit kasi maliit pa lang ako, nasa choir na ako eh.
Okay.
Maliit pa lang ako, lola ko always like, magdasal ka, magdasal ka na.
Oo.
Kasi nga, sa sitwasyon mo. Tapos, lagi akong nag-share. So parang, hindi ako nagtanong sa Diyos. Tapos lagi niya akong binibiyayaan. Hindi naman ako ganun kayaman, pero hindi niya ako pinabayaan.
Oo.
And I considered him as my father.
Oh.
Literal.
Okay. Balikan natin, nung unang mong nakita sa unang pagkakataon ng tatay mo, ano ang unang namutawi sa labi mo na nasabi mo sa kanya?
Nasa kanta yun eh, I will always love you. Parang gano'n. Na no matter what, ano man yung nangyari, hindi ko alam eh kung bakit ako naiwan ng ganun katagal.
Oo.
Matagal yun eh. 25 years is 25 years and it creates a lot of trust issues, abandonment issues, ganyan. Pero in my heart nga, yung ano, I will always love you no matter what. Yun ang nasambit ko na lang.
Pero yun ba, isang normal na isang anak na naghahanap ng pagmamahal ng tatay, nung nakita mo siya, hindi ka ba binigyan ng pagkakataon na manumbat sa mga panahon na wala siya sa buhay mo?
Nakita ko siya online.
Mhm.
Hindi ako nanumbat. Hindi ko alam kung ba't hindi ako nanumbat.
Mhm.
Pero yung anong namatay siya talaga, yun doon talaga ako na, parang more of sa akin, bakit hindi ako nakarating sa kanya? Hindi ko alam kung bakit ganun yung pakiramdam ko. Parang feeling ko kasi may kaya ko, although hindi pa ako ganun ka financially stable. But feeling ko, kung nag-exert pa ako ng effort, baka nagkita kami o nag-meet talaga kami in flesh.
Mhm. Mhm. Kumbaga 'no, nabigyan pa kayo ng pagkakataon na magsama at makilala yung isa't isa.
No. Yes.
Paano naman pinaliwanag sa'yo ng nanay mo ang sitwasyon niya sa tatay mo?
Ayoko <laughs> nanay ko. <laughs> Hi, Ma. Hindi masyado na-expound eh.
Mhm.
Parang ano lang kasi nung hinahanap ko, Ma, asan na si Papa? Parang wala na yun. Parang wala na yun. Ganun na lang yung nangyari.
Ah, okey.
So, tinanggap ko yun nung sinabi niya wala na yun.
Oo.
But deep inside, as a child, talagang ano, nag-research ako.
Mhm.
Naghanap ako.
Mm.
But later on, I think what happened was, nag-meet sila sa New York by accident. Ngayon, nung nakita ng tatay ko ang nanay ko, kinuha ang contact number and then the email.
Mhm.
And this is like 15 years ago or 20 years ago. Nag-meet sila sa New York. Tapos, in-email ako ng tatay ko. Then, nag-chat kami. And then, doon na nag-umpisa yung conversation.
Hmm. Okey. Nung natanggap mo yun, ano ang unang naramdaman mo?
Sobrang saya ko. Kasi nga, tagal ko siyang hindi nakita eh.
Oo.
I've been longing for that and parang naisip ko, ay, meron na akong, alam ko na kung sino ako.
Oo.
Ay, kamukha ko pala siya. Although, nung maliit ako, alam ko eh, may mga pictures naman. Pero yung actual online na makikita mo siya, it's not actual, but <laughs> online, parang, ito pala ang papa ko.
Mhm. So, nabuo ka?
Nabuo.
Oo.
Oo.
Kumbaga 'no, yung nawawalang kapiraso ng pagkatao mo, kahit nandoon, nabuo siya.
Exactly. Mm-hmm.
Okey. Bago natin usisain ang buhay mo 'no, sa ibang aspeto, kumusta ka ngayon bilang isang ina?
Bilang isang, nag-i-enjoy ako. Actually, I'm a single parent.
Ah, yeah.
Alam mo naman yan. Maraming nag-aano na, uy, single parent, single parent, gano'n. Pero yun nga, dahil nabuhay nga ako, always look on the brighter side. Parang gano'n ang eksena ng buhay ko eh.
Yeah. Oh, yeah.
Nag-i-enjoy ako. Kasi yung hindi nagawa ng nanay ko at ng tatay ko, ako na ang gumagawa sa anak ko.
Oo.
Ginagawa ko na, kasi before I want to do singing lessons, gusto ko kasama ko ang nanay ko and all that jazz.
Mhm.
Ginagawa ko sa anak ko.
Yung anak mo, dumating siya sa buhay mo, Kailan? Ng estado ng iyong pagkatao?
Ito yung time na, Lord, bigyan mo muna ako ng blessing, yung malaki.
Oo.
Parang kasing laki ng bahay, kasing laki ng kotse. Ganyan ang materialistic, diba? Ang eksena natin.
Yes, okay.
Pero hindi siya nakinig. Meron siyang sariling plano.
Oo.
Sabi niya siguro, "I'll give you a better gift." Binigay niya sa akin yung ano, na talagang, before kasi medyo easy-go-lucky tayo, di ba? Kasi bagets eh, wala pa tayong masyadong responsibilidad.
Yeah.
Tapos wala pang parents. Although hindi naman ako nagloko.
Oo.
Pero hindi ako nagsistay sa bahay. Pag sinabi mo sa akin, "Tara, Boracay tayo, tara, ano, basta libre mo ah."
Oh, okey.
<laughs> Sasama ako sa'yo.
<chuckles> Okey.
Ngayon, naging ano na ako, parang naging homebody.
Mhm.
Kasi nga gusto ko ma-provide yung lahat para sa Naiba na.
Kasi naiba na. Naiba na yung perception mo sa buhay.
Naiba na, oo.
Kumusta ang relasyon mo sa tatay niya?
Ano, dahil nga nangyari sa akin na wala akong tatay, hindi ko ginawa yung wala na siya. Okay naman siyang tao eh. Hindi naman siya yung nananakit or whatsoever. Hindi naman siya threat. So, merong phone yung anak ko na pwede siyang makipag-communicate sa tatay niya.
Mhm.
So, ganon.
Mhm.
Pero minsan chine-check-check ko pa rin kasi baka mamaya, di ba? <laughs> Hindi natin masabi, baka may mga something.
Mm. Oo. So, binibigyan mo ng karapatan ang anak mo na makilala ang tatay niya.
Yes. Mm.
Ikaw ba yung klase ng nanay na nung mga panahon nasaktan ka dahil sa tatay niya, ginawan mo ng mga masasamang imahe sa anak?
Mm. Hindi. Hindi pwede. Kasi nga, pag ginawan ko na ng ganon, magkakaroon na ng bad energy yung anak mo.
Mhm.
Magbubuo na siya ng mga puot. Ayaw natin yon.
Mhm, mhm.
Yun nga lang, ang sakit sa ulo kasi nga, sasarilinin mo yun. Talagang sasabog ang utak mo.
Mhm, oh. Correct.
Pero during those times, hindi.
Hmm.
Siguro ngayon ko lang din na-realize, kaya siguro ang nanay ko, nung tinanong ko, wala. Ganun na lang sinagot, no?
Mhm.
Para hindi na rin ako mag-create ng sama ng loob.
Mhm.
So, the same thing.
Tayo ay Pilipino, naiiba sa buong mundo.